Hay naku, mga bes! Grabe si Lolit Solis, oh, feeling concerned sa drama ni Andrea Brillantes. Parang siya ang nagiging cheerleader ni Blythe sa mga kontrobersya niya. Girl, sabi ni Lolit, naaawa raw siya kay Andrea dahil sa mga sinasabi ng mga tao. Sa bagay, may point si Lolit kasi parang naging hot item si Andrea dahil sa mga chikahan sa kanya. Pero chika pa ni Lolit, parang nagiging crush daw si Andrea ng mga teenagers feeling young at yummy. Hotness daw ng personality niya, parang yung bold star na in na in sa mga kabataan. Kaloka, Lolit sobrang supportive na showbiz nanay. Pero siyempre hiniling din ni Lolit na sana hindi totoo ang wild image ni Andrea sa totoong buhay. Baka raw kasi masayang ang potential ni Blythe uh, na sumikat pa at magtagumpay. Tsaka, bongga raw siya at talented, kaya crush ng bayan. Chalet, Salve at Gorgy, bonggang chikehan ito ni Lolit. Sinabi pa ni Nanay Lolit na kaloka talaga na parang national disaster ang breakup ng KathNiel Salve. Pero lalo ako naloka nang may magsabi sa akin na binabash daw ako dahil mas pinupuri ko daw si Andrea Brillantes kesa kay Kathryn Bernardo. Katawa talaga dahil pareho kong gusto ang dalawa as a person. Hindi ko man sila ka-close sa mga nababasa at naririnig ko about them, para silang mga mababait na bata, kaya noon pa man gusto ko na sila. Ngayon nga na very hot sa news si Andrea, ito ang perfect time para ipakita niyang talented siya at hindi totoo ang ilang bagay na sinasabi about her. Basta kung talagang sasamantalahin ni Andrea ang pagkakataon, now is her time. At talagang seryoso ako na ang sarap niyang i-handle dahil sa mga issues na ito. Exciting para sa isang publicist ang challenge to make over whatever harm na nagagawa nito sa career ng isang Andrea Brillantes. Bongga. Eh, mga bes, anong sa inyo dito? Feeling nyo? Hot nga ba si Andrea Brillantes o charot lang ang chika ni Nanay Lolit Solis? Eh, chika mo na yan, girl!